Binabidyohan ko lang o kinuha ko na lang ng picture yung ating pang-out dahil meron gustong bumili, meron tayong buyer. Gustong tumingin sa video or picture sa ating mga alagang kambing ba. Binidyohan ko lang para isend ko sa buyer natin. Kung matipuhan o makasundo, benta natin. Yan. Andito kami uli, mga kaswelo, sa bukid para ipastol yung aming mga alagang kambing kasama yung aking mag-ina. Dahil walang pasok si CJ ngayon. Dahil asa si CJ, o si ma'am nila, may inasikaso. Sige. Igawin natin dun, nak, sa taas, nak. Maraming damo dun sa taas. Yan, nandun na yung iba eh. Sa ating mga alagang kambing dito, mga kaswelo, yun nga, yung inalagaan dito sa baba, sa taas, mga bata, nakiusap nga sa atin na baka daw pwedeng makialaga sila. Dahil wala naman silang pambili nga. So, binigyan natin pa ng pagkakataon na makapag-alaga sila para, dahil mga bata pa sila ba, matutunan nila ng kung paano mag-alaga ng kambing. So, sana maparami nila. O, sabi ko nga sa kanila, kung maparami, saka nyo na ako bigyan ng parte. O, balik, ano muna. Dahil medyo ano pa, bata pa yung nakuha nila eh. So, papalakihin muna nila. Meron mang lalaki dun sa taas din. May kambing pa din sa ano. Kaya lang wala ngang babae. Kaya nakipag-alaga sila. Tapos meron pang kumpare pa natin na gusto rin mag-alaga. Kahit isa lang daw, babae. So, meron din siyang lalaki, walang babae. So, yun, atin din eh, ano sa kanya. Eh, gusto rin nila mag-alaga. So, bali dalawa ang buyer natin ngayon. Pero hindi pa sure kung talagang bibili sila. So, meron akong available dyan na dalawa, lalaki.
Lalaki ang ating ibenta. So yung ipapaalaga natin babae. Pero yung pinapaalaga ko mga kaswelo, kapag pagdating ng panahon maparami nila, mapaanak nila, eh, meron naman tayong parte nun. Pero ano, yung nanay, permis sa akin yun. Yung magiging anak nila, yun yung ipapaano nila, paramihin nila. So, saka na tayo manghingi ng parte. So, yun. Bigyan ko ng pagkakataon yung gusto mag-alaga para hindi lang ako ang may kambing dito. Oh, dahil nakikita nila dumadami ang ating kambing, gusto din nilang mag-alaga or matutunan kung paano mag-alaga. So sana nga maparami nila. So dito i-guide ko lang muna sila ni Mrs. CJ. Iiwan ko rin sila dahil meron akong gagawin doon sa palayan natin sa isang area sa Tubod. Mag-aabono ako doon, hahagis tayo ng abono. Eh, request ni doktor, yung partner natin, yung insan natin na mahagisan na. Dahil iba ang ano, magkaiba sila ng lupa mga kaswelo. Magkaiba ang timplada ba. <laughs> So kailangan na agahan ng paghagis doon sa Tubod area. So yung Gaas area medyo kumakaway na, kumikindat na. Na-apply na namin yun ng abono din. So, nauna kasi yun, naunang naitanim. So pupunta ako doon sa Tubod ngayon. Iano ko lang sila ni Mrs. Nini. Ayan. So meron na akong video sa ating for sale. So kung magustuhan nila, edi benta natin para may pang ano ba, may pang gastos din, pambawi. Hoy. Oh. So, ayan. Andun sila. Huwag niyo alisin dyan hanggang sa mabusog sila hanggang mamaya, no? Dahil mag-aabono ako sa palayan, no? Mag-aabono ako. Balikan ko lang kayo mamaya, no? Oh, ayan sila. Maliwalas naman yung kanilang ano, pastulan. Ayan, nandyan yung ating mga alaga. Si Mrs. at si CJ nandun sa lalim ng puno. Doon lang sila. Uupo lang sila doon sa may gilid. Dahil ayan, hindi naman sila naalis. Alis na ako.
Yan. Iwanan ko muna sila sandali para gawin yung iba pang gawin. So kapag nandyan talaga sila, mag-ina ko, mga kaswelo, nakakagalaw ako. Makakagawa pa ako doon sa iba. Hindi tulad noon na nasa right sila. Kapag nailabas ko na yung mga kambing, wala na. At patay na yung oras. Hindi na ako makaalis pa. Hindi na ako makagalaw sa iba. So ngayon, nandyan sila. So makaka ano ako, makakagalaw ako. Punta natin yung isa nating palayan doon sa area Tubod. Tubod area. Ma-esprehan. Ay, ma-esprehan, maabunuhan. Ay, para daw bumerde. <clears throat> Sabi ni doktor, pinisingan na lang daw kapag nagbubuntis na. Sige. Singit ko na yung pag-aano, mga kaswelo, ngayon, pag-aabono. Dahil bukas wala na naman akong time para sa bukid. Gawa ng whole day na naman ako nito. Monthly meeting namin sa aming ano, sa aking obligasyon ba. Monthly meeting sa mga Committee of Agriculture, mga barangay kagawad. So bukas ng schedule. First meeting ng month of January 2025. Yan. Kaya kailangan maabunuhan ko na yung palayan ngayon na araw. Kahapon tapos na tayo dun sa kalabasa. Ngayon ano na, palayan muna. Tapos balik dun sa kalabasa para linisan. Linisan yung area ng kalabasa. Yan, ganun lang po, mga kaswelo. Yan, abono na tayo doon sa Tubod area. Simula nung nisprayan natin ng herbicide yon ay hindi na ako nakabalik. Ngayon pa lang. O, ngayon ko rin makita yung update ng ating ano, ating in-apply doon na herbicide. Kung meron pa bang uulitin or isprehan, kailangan pa bang isprehan ulit. So request ni doktor na kalahating sako lang daw muna.
Pauna. Yung doon, kasi malaki yung sa gaas, isang sako. Ito, ibang abono ito, triple 14. Iba kasi magkaiba nga ang lupa. So hindi babagay daw yung sulfate dan. Kailangan complete. Hulip man. Nagahulipon? Naghulip siya. Kuhol na dali. Sus. Yan na. Ha? Katulo ng hulip? Sus. Pasaway yung ano, kuhol. Mao. Tatlong beses na daw siya nag ano, mga kaswelo. Naghulip ba? Dahil kinain ng kuhol. Pero sa amin kasi binanatan namin ng gamot. Dahil ayaw namin yan. Ayaw namin yan. Balik-balik ka. Sa palayan, laging naghuhulip. Tapos pagtalikod mo, ayan na naman. Yan, mukhang nakikita na natin yung ating palayan, mga kaswelo, yung kulay green. Ayan, tara. Buti naabutan natin si doktor. Pinagdala ko siya ng timba, ayun oh. Aba, nagdala siya ng dalawa. <laughs> Ah, doktor. Nako, nadali itong sa katabi namin, mga kaswelo. Ang daming hulipin. Oh. Oh. Nako. Naisla-isla. Tingnan na natin sa atin, be. Kung hindi ba katulad dyan. Pero nakikita ko mukhang ano eh. Mukhang walang pawang. Very good. Dahil naghuhulip sila ni doktor dito. Ayan oh, ito yung sa atin. Ayan. Hanggang dito, hanggang doon sa dulo na yun. Sa pinakadulo. Tama-tama ito, hagisan ng abono ngayon, mga kaswelo. Oh. Medyo may matubig-tubig. Ano. Yan, yun ang dapat. Ngayon, wala rin. Ba, maganda yung ating na-apply na ano, na herbicide. Oh. Mas mabisa talaga yung ano. Kaya lang mahal nga lang, mga kaswelo. 100 ml nakakahalaga ng 650. Pero yung ginamit natin doon sa gaas, Roadrunner, 1.3 or 1.4.
1 litro na yun. Mas mahal nga yung ginamit natin dito. Pero maganda naman. Perte na kung ano, complete no? Council, council. Council ba? Mama katubo no? Ha? Mo lagi abunuhan. Kailangan abunuhan kasi matapang yung gamot na yun. Uy! Ah. Patikim lang to, kalahating sako. Ha? Kuhol? Daming kuhol dito na area, mga kaswelo. Doon sa gaas, wala naman. May kindat-kindat na doon sa gaas kaya nakatikim na ng abono. Abunuhan lagi. Ay, isog tong tambala. Okay. Ah, manday nakaturok eh. Oh.
Nakaro-karo ba? Kasabong.
Oh. Na, complete. Oh. Complete yung request ni doktor daw. Anong complete man, di mo angay sulpit dire?
Oo. Oo, do.
May uod?
Oo, dali. Yan na lang ini. Oo, gas.
May uod daw. Eh, isprayan natin to ng pang-uod. May uod. Ikutan ko muna dito, mga kaswelo. Dahil may mga bukas na pilapil, isarado ko muna. Saka merong problema pala dito, mga kaswelo. May sakit. May uod ba? Insekto. Kailangan bombahan ito. Eh. Yan, bukas yan eh. Sara ko muna. Okay. Game na. Nasara ko na yung mga pilapil, mga kaswelo. Kaya lang meron ngang problema. Uod at saka lipit-lipit. Kaya kailangan itong bombahan ng fungicide at saka ano, insecticide para hindi mapuruhan pagkatapos natin abunuhan. Pero hindi muna ngayon ma-sprayhan ito. Sa sunod na araw na. Ano? Binugbog din ito ng kuhol. Dahil kahit nag-spray. Kasi yung sa taas hindi nag-spray. Kaya may ano talaga dito. Naliligaw. Yan, kunti lang naman eh. Eh. May mga ano. May kinainan pang ano, kamamaro. Bunlod kung tawagin ito sa Bisaya. Ararawan sa Pangasinan. Uy, meron pa pala. Muntikan ko na hindi na napansin ah. Meron palang butas sa ilalim. Lagyan natin sarado. Umpisa naghagis na si doktor. Sarado ko muna ito.
Eh, manino gidi. Bahala to eh.
De?
Tas.
Kay kay.
Gaganay. Kitang baboy. Sinubang Baboy. Isda ka. Ano pa? Nakaray.
Sharing pa ko ito dagitong sticker. Dagko na to diha.
Oh, diha. No. Happy happy man. Ay, kami susumat mo. Susumat ay. Susumat, susumat ay. Susumat. Apa eh? Pakan ada pakan.
Ano siya?
Ah, ya deh. Ini konverti ko na.
Ha?
Dito kini niya, kaon na pure. Ya, na bingo bisita. Ini konverti lagi, di bisa lagi. Bosok, kita na. Dito, kina na, ay ano. Ha? Dua dua kami di dek. Ito mo.
Ha?
Ano jadi na? Napi sa kasiro, daw kadro. Lan, daw das.
Ha? Bye.
Ay, iso na nga, kapsar ka daw.
Bye.
Sawi na.
Dati sa ato dito.
Ha?
Dati sa ato dito. Wa pa na sa na. Supot tubig.
Ano bago na? Ay, agi gawa ni bawa pagsimento para sa unahan yun yung gawa sa susunod pista.
Ha?
Nang susuba ng butang bago simento.
Taas-taas sa kuning kompleto na eh.
Ha?
Taas-taas.
Rato tinol ko.
Ha?
Rato tinol no.
Naman.
Mag-kontre.
Ano to?
Kinabag-o nga abono.
Eh.
Kontre. Sakit balat. Oo nga may ato.
Sini, ngan?
Bag-o nga abono lagi. Nga to eh.
Lawat.
Epektibo niya pa.
Ha?
Kapan na tanan. Ano na?
Ha?
Libre.
Size man eh.
Ano to? Ito plek. Sige ko pati mo, no. Ano na mo to? Ah. Nakita ko to.
Ha?
Kung ako na mo, prabinog na ho. Sako na yung takbo niya. Ako bitaw sa kuan. Bisina. Puno niyo.
Ha?
Ano, birahon, tan. Oy.
Alright.
Ayo,
Ha?
Oh, na, na, na pa?
Mabalikan to dito sa una kay ginipis ito na dito.
Ha?
Ginipis ito na dito.
Ako lang.
Kay basi di maabot ba? Naa pa may sobra dai. Misyon accomplished. Tapos na. So meron kaming problema rito, may sakit. Ang aming palay rin sa Tubod area. May insekto na umaatake. Kailangan daw isprehan. Sabado ng umaga, balikan ko to. Buhang ni kaha ng jawas ni dak.
Ha?
Basi buhang ba?
Lihik na daw.
Ganda na sana oh, kung walang ano, walang problema. <clears throat> Meron kaming problema dito sa tubod area. Ayan oh. Ayan po mga kaswelo. Ano, puti-puti. Kailangan sprayhan mga kaswelo. May sakit. May sakit sila. Ayan. Kalukot-lukot yung dahon, tapos merong ano sa ilalim yan. Ito hindi natin ma-sprayan bukas. Ayun ang uod. Ayan, may uod. Ano. Nanonood siya. Tayo natin. <clears throat> Na maagapan pa naman to dahil maliit pa eh. Sprayan natin ito. Pero hindi pa ngayon or bukas, sa makalawa, sa Sabado ng umaga. Dahil bukas ay meron akong meeting na atinan bukas. Tapos si doktor doon din siya sa kanila, sa tanim niya bukas. Oo, Sabado na ito mabalikan para ma-sprayan ng insekto at punggos. Yan. Haba nito oh. Okay. Magpahinga na ng kaunti mga kaswelo para balikan yung mag-ina ko dun sa kambingan. Sakto lang pala dito yung kalahating sako. Tapos sa pagbubuntis, kalahating sako uli. Yan.